Balitang San Jose.
Public Information Office.
Mainit na ang panahon pero mas naglalagablab ang serbisyong hatid ng mga lingkod bayan natin dito sa lungsod ng San Jose del Monte, sa pangunguna 'yan nina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes. Sa Buwan ng Kababaihan, nangibabaw ang kanilang husay sa paninilbihan at nag-uumapaw na kagandahan.
Being different is power. Do not be afraid. Be different.
Siya si Rovelyn Silvero, 31 years old mula sa Barangay Fatima 5, 4 feet 3 inches, data encoder sa Office of the City Civil Registrar. Kakaiba? Hindi. Natatangi. Siya naman si Jail Chief Inspector Cherifer Bayaga Apostol, 36 years old, nakapagtapos ng Bachelor of Science in Public Safety. Ang pinili niyang propesyon, pinangungunahan karamihan at literal na pinalilibutan ng mga kalalakihan.
Just trust in the Lord. Kung nafe-feel niyo pong kakaiba or iba po kayo, wag po kayong matakot tumawag kay Lord.
Lang matakot. Sabi ko nga, do not underestimate yourself. Do not doubt yourself ever. No?
Ituloy niyo lang. Naniniwala ako sa inyong kakayanan. Kayang-kaya naman. Kaya babae naman. ARyaSanJoseño.
Kasabay ng National Women's Month ay ginanap ang taunang Buntis Congress ng programa ni Congresswoman Florida P. Robes. Ang tema ng Buntis Congress ngayong taon na Healthy Moms, Healthy Babies, Empowering Every Step of Motherhood ay dinaluhan ng 267 na mga expectant mothers kung saan nakatanggap sila ng mga serbisyong kinakailangan nila bilang paghahanda sa kanilang panganganak gaya ng karagdagang kaalaman ukol sa family planning, regular prenatal check-up, at wastong pagpapatala ng kanilang mga paparating na sanggol. Nakihataw si Congresswoman Florida P. Robes kasama ang mga kawani ng pamahalaang lungsod sa CJEA Ihataw Mo Zumba ni Ate Rida sa pangangasiwa ng City Government Employees Association na pinangungunahan ni President Czar P. Andes.
Sa diwa pa rin ng selebrasyon ngayong Marso para sa Buwan ng Kababaihan, nagpapatuloy ang Community Affairs Office sa pagsasagawa ng Community Enhancement Program para sa mga miyembro ng Samahan ng Huwarang Kababaihan sa Lungsod na may temang Building a Strong Neighborhood, a Guide for Public Dialogue and Community Problem Solving.
Nagpapatuloy ang Kadiwa ng Pangulo sa paghahatid ng mura at sariwang bilihin direkta mula sa mga magsasakang San Joseño sa Kadiwa Center at sa iba't ibang mga barangay sa lungsod.
Kabi-kabilang tulong pinansyal din ang hatid ng pamahalaang lungsod sa mga San Joseñong lubos na nangangailangan sa Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ramdam na kalusugan ang hatid ni Congresswoman Florida P. Robes sa pag-ikot ng medical mission dala ang libreng check-up at mga gamot sa iba't ibang mga barangay sa lungsod.
Tuloy din ang trabaho at serbisyong hatid ng city government. Lahat nagkakaisa upang progreso at asenso ay laging natatamasa. Bilang pakikiisa ng pamahalaang lungsod sa Fire Prevention Month ngayong buwan ng Marso, nagsagawa ng motorcade kick-off sa pangunguna ng CSJDM Fire Station sa temang "Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa." Layunin nito na mahikayat ang mga San Joseño na maging responsable at mag-ingat sa posibilidad ng sunog, lalo na ngayong mainit ang panahon.
Sumiklab ang apoy sa isang residential area sa Marcela Bypass Road sa Barangay Gaya-Gaya. Mabilis na naapula ang sunog dahil sa agarang pagresponde ng mga fire truck ng CSJDM Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Reduction and Management Office, at Ate Rida Fire Truck.
19 na pamilya mula sa Barangay Gaya-Gaya at Bagong Buhay 1 na nasunugan sa unang linggo ng Marso ang napagkalooban ng tulong mula sa pamahalaang lungsod sa pamamagitan ng City Social Welfare and Development Office, nabigyan ng tulong pinansyal at food packs mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang bawat pamilyang naapektuhan ng sakuna.
Nag-umpisa na ang pagpapatupad ng modified school hours at schedule of classes simula nitong Lunes, March 10 sa mga pampublikong paaralan sa lungsod ng San Jose del Monte.
The mayor had a vision to have free education, free college education for all San Joseños.
Sa 8th anniversary ng City College of San Jose del Monte, kabi-kabilang mga programa at proyekto ang inilunsad ng CCSJDM sa pangunguna ni College President Dr. Roger S. Ambida.
Lagi namin pag-iibayuhin ang pagbibigay ng quality education, pag-aalaga sa ating mga estudyante, pag-offer ng mga program na may relevance sa ating community.
Sumailalim sa 3-day Real Property Tax Awareness Seminar ang mga graduating college student ng City College of San Jose del Monte sa pangunguna ng Office of the City Treasurer.
Matagumpay na naisagawa ng mga kawani ng bawat tanggapan sa Productivity Complex sa pangangasiwa ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang first quarter National Simultaneous Earthquake Drill.
Nakatuwang ng pamahalaang lungsod ang Public Order and Safety Office na pinamumunuan ni POSO Head General Pedro Ramos sa kaligtasan at seguridad ng 3,500 na San Joseño.
Binisita ng mga kawani mula sa Public Employment Service Office o PESO Bocaue, sumentro ang naturang benchmarking activity sa pagkakaroon ng pamantayang mapagkukumparahan, partikular ang job placement services, career guidance, labor market information dissemination, at iba pang mga tagumpay na aktibidad na ipinagmamalaki ng PESO CSJDM sa pangunguna ni PESO Manager Perfecto Jaime Tagalog.
Mainit ang naging pagtanggap ng pamahalaang lungsod sa pamamagitan ng City Assessor's Office na pinamumunuan ni City Assessor Mario Lorenzo sa mga miyembro ng Bulacan Local Assessors League Incorporated sa kanilang isinagawang buwanang pagpupulong sa lungsod ng San Jose del Monte
Binisita ng mga kawani ng San Fernando, Pampanga City Health Office ang lungsod ng San Jose del Monte upang magdaos ng benchmarking activity at alamin ang mga best practices ng lungsod na may kinalaman sa mga programang pangkalusugan.
Dumalo bilang isang resource speaker kontra fake news ang pinuno ng Public Information Office na si Brian Ocampo sa First Time Voters Seminar for Clean and Honest Elections and Kasama kontra fake news para sa mga kabataan. Isinagawa sa lungsod ng San Jose del Monte ang first quarterly meeting ng City Municipal Population Officers and Workers Bulacan Chapter.
Dumalo at nakiisa ang lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan sa 3 araw na Regional Seminar Workshop on Genderizing IEC Materials on Drug Abuse Prevention for Information Officers. Nakalipat na sa bagong tahanan ang 18 pamilyang San Joseño mula sa Barangay Citrus na apektado ng smoke emission patungong Rising City Village 3.
Napaganda, napalawak at napaunlad ang mga serbisyo ng OLSJDM. Sinimulan nila ang pagbabago sa pagdadagdag ng proyektong pang-imprastruktura, paglalagay ng mga karagdagang serbisyong medikal, pagdadagdag ng mga bagong kagamitan, pagpapataas ng sahod ng mga kawani at paglalagay ng maaasahang mga doktor sa pamumuno ni Dr. Erbe Bugay na naninilbihan bilang Chief of Hospital.
Nagsagawa ng inspeksyon ang bumubuo ng Local Project Monitoring Committee o LPMC sa pangunguna ng City Planning and Development Office sa pamumuno ni CPD Coordinator Regina De Los Reyes at City of San Jose del Monte Engineering Office sa pamumuno naman ni Engineer Rufino Gravador Jr. sa mga kasalukuyang developmental infrastructure projects ng pamahalaang lungsod.
Tatlong naglalakihang proyektong pang-imprastruktura ang inspeksyon ni Mayor Arthur B. Robes sa lungsod ng San Jose del Monte nitong Lunes, March 24 na makakatulong upang mailapit ang mga agarang tulong at serbisyo sa bawat mamamayan. Pinangunahan ni Reverend Father Arthur Aragon ng Parokya ni San Pedro Apostol ang pagbabasbas ng bagong mini sports complex na sinundan ng ribbon cutting ceremony at unveiling of glass marker na pinangunahan naman ng magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes.
Naging makabuluhan ang araw ng Huwebes, March 27, 2025 para sa lungsod ng San Jose del Monte dahil dalawang makasaysayang kaganapan ang nagpapakita ng kaunlaran at pagkakaisa ng bawat San Joseño. Una na riyan ang formal ng pagbabasbas at pagpapasinaya ng tatlong pasilidad sa ospital ng lungsod ng San Jose del Monte. Ito ay ang Hemodialysis Center, Rehabilitation and Eye Center Building, at San Joseño Medical Assistance Center.
Formal nang pinasinayaan ng bagong Health Center Building ng City Health Center 13 na handog ng pamahalaang lungsod at CIBAC Party List na matatagpuan sa Barangay Graceville.
Ito na mga ating mga doktor, ang ating mga kasama. Dahil gusto natin dito sa Barangay Graceville ay matuunan natin ng pansin yung ating programang pangkalusugan.
Pinangunahan ni Mayor Arthur B. Robes ang pagpupulong ng mga miyembro ng Local School Board. Dito naaprubahan ng punong lungsod Mayor Arthur B. Robes ang pondong susuporta at makakatulong sa pangangailangan ng mga paaralan at mga special needs education students.
Kaloob na ng Department of Social Welfare and Development ang listahan ng database o ang National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR sa pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte.
Nagtipon-tipon ang mga business owners ng lungsod ng San Jose del Monte para sa General Assembly ng City of San Jose del Monte Chamber of Commerce and Industry sa pangangasiwa ng Business Development Office. Kasabay nito, isinagawa na rin ng CSJDMCCI ang kanilang eleksyon upang magluklok ng mga bagong opisyal ng kanilang samahan kung saan nahalal bilang Chairman of the Board si Arlene Aba Bartolome.
Dinala ng City Civil Registry Office na pinamumunuan ni OIC CCRO Dr. Maricel Cabiling Ramos ang Barangay Mobile Delayed Registration Program sa Barangay San Isidro.
Sumailalim ang higit 100 kawani ng pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte mula sa iba't ibang departamento sa isinagawang Mental Health Awareness Seminar ng City Health Office na pinamumunuan ni Dr. Rosel Tolentino.
Malinis, maayos at payapang Election 2025. Ito ang naging sentro ng isinagawang panalangin at pagmamahal sa Bayan 2025 na pinangunahan ng iba't ibang mga religious groups sa lungsod.
Pinangunahan ng City Population Office na pinamumunuan ni City Population Officer Violeta Cadiz ang two-day training of trainers on adolescent sexual and reproductive health nitong Huwebes, March 27 sa New Government Center.
Namahagi naman ng Tricycle Regulatory Unit na pinamumunuan ni TRU Head Melchor Alan Cruz ng mga trash bins sa 32 Tricycle Operators and Drivers Association o TODA. Layunin nito na mabawasan ang mga kalat sa paligid at gawing kasanayan na ng mga San Joseño ang tamang pagtatapon ng basura. Pinangunahan ng Public Employment Service Office o PESO ng lungsod na pinamumunuan ni PESO Manager Perfecto Jaime Tagalog ang pamamahagi ng food pack sa mga kababayan nating Muslim. Ito ay bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Ramadan kung saan nakatanggap ng 5 kilong bigas at spaghetti package ang nasa 1,200 kababayang Muslim.
Halos 1,400 na San Joseño ang nakibahagi sa isinagawang Housing Program Orientation mula sa programang Housing Caravan AsensongRamdam ng Atin ang Bayan at Committee Chairperson ng Housing and Urban Development sa Kongreso, Honorable Florida P. Robes. Tulong-tulong ang mga barangay at ang pamahalaang lungsod sa pagpapanatili ng kalinisan sa pagsasagawa ng lingguhang cleanup activity sa pangunguna ng City Environment and Natural Resources Office at ng Department of the Interior and Local Government.
Umarangkada din ang iba pang mga tanggapan sa pagsasagawa ng kani-kanilang proyekto upang makapaghatid ng natatanging serbisyo publiko sa bawat pamilyang San Joseño.
Ang Sangguniang Panlungsod sa pamumuno ni Vice Mayor Efren Bartolome Jr., iisa ang himig, ang mapakinggan ang tinig ng lahat at makapagpasa ng mga batas at ordinansa para sa ikabubuti ng ating mga kababayan.
Aprobado na ang karagdagang tricycle franchise para sa mga Tricycle Operators Drivers Association o TODA sa lungsod ng San Jose del Monte sa isinagawang 137th regular session ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni City Vice Mayor Efren C. Bartolome Jr.
Hindi ito para sa individual.
Ito po ay pag-aari ng TODA para yung income nito ay pandagdag dun sa kanilang panggastos.
Pinangunahan ni Vice Mayor Efren C. Bartolome Jr. ang pagsuri sa mga proposed and requested budget ng mga tanggapan ng pamahalaang lungsod, kabilang na ang pondo para sa pagpapabuti ng serbisyo ng EBPLS o Electric Business Permit Licensing System na magagamit para sa mas mabilis na pagproseso ng mga pangangailangan ng mga nagnenegosyo sa lungsod.
Nagpatuloy rin ang Sangguniang Panlungsod ng San Jose del Monte sa pagpasa ng iba pang mga resolusyon at ordinansa na tiyak na makatutulong sa pamilyang San Joseño.
Ang mga barangay sa buong lungsod, tagisan din sa natatanggap at ipinapamahaging pagpapala. Bawat isa nagtatrabaho, kaya naman tuloy-tuloy ang progreso.
Katuwang ang mga Barangay Public Information Officers, naihatid natin ang iba pang mahalagang balita at impormasyon mula sa 62 barangay sa lungsod ng San Jose del Monte.
Nagmistulang Minuyan Proper Day ang araw ng Martes, March 18 para sa mga residente ng barangay dahil sa mga samot-saring programang isinagawa sa open grounds ng Towerville Barangay Minuyan Proper. Pinangunahan ni Reverend Father Bernabe de la Cruz ang pagbabasbas habang si Congresswoman Florida P. Robes ang nanguna naman sa pagpapasinaya ng dalawang palapag na multipurpose building ng Barangay Minuyan Proper na magsisilbing Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA ng kanilang mga lolo at lola. Kasama naman si National Housing Authority Assistant General Manager Alvin S. Feliciano ay pinangunahan ni Congresswoman Florida P. Robes ang pamamahagi ng Certificate of Eligibility for Lot Award o CELA para sa 253 benepisyaryong San Joseño.
Bahagi pa rin ng programa ang pamamahagi pa rin ng Atin ang Bayan ng 10 bagong unit ng desktop computers para sa pinaplanong Internet of Things Laboratory o IoT Hub ng College of Industrial Technology ng Bulacan State University Sarmiento Campus. Sinundan naman ito ng formal na proklamasyon ng Dominant Majority Local Political Party na Arangkada San Joseño kay Congresswoman Florida P. Robes na tatakbo bilang alkalde sa eleksyon 2025 kung saan makakatambal niya si Arlene Aba Bartolome. Mismong ang kaniyang kabiyak na si incumbent Mayor Arthur B. Robes ang nagproklama sa standard bearer ng grupo.
Dumagundong ang sigaw ng aabot sa 10,000 San Joseño na sumuporta sa konsyerto ng pagtatanghal, Proclamation Rally ng Team Arangkada San Joseño na ginanap sa City College of San Jose del Monte Open Grounds sa Barangay Minuyan Proper. Mas lumakas naman ang sigawan at hiyawan sa CCSJDM Grounds nang lumabas na at isa-isang ipakilala ang mga kandidato ng Dominant Majority Local Political Party ng lungsod. Matapos ang pagpapahayag ng kanilang mga talumpati, formal na nilang iprinoklama ang kanilang pagtakbo para sa darating na halalan sa Mayo.
Sa pagsisimula ng 45 araw ng kampanya para sa mga kandidato ng mga lokal na pamahalaan sa buong bansa nitong March 28, umarangkada na rin ang dominant majority local political party ng San Jose del Monte na Team Arangkada San Joseño sa iba't ibang barangay at mga distrito ng lungsod.
Sa lahat ng panahon at pagkakataon, lagi nating ipagdiwang ang ating pagkakaiba at ang ating pagkakaisa.
Mabuhay ang mga kababaihan, mabuhay ang mga San Josenya.
Balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon.
Balitang para sa iyo, mula at para sa lahat ng mga San Josenya.
Balitang San Joseño.